Hi everyone! Marami ang humanga sa dedication sa trabaho ni Sir Gabriel Go ng M M D A Clearing Operation. Pero may iba din na hindi natutuwa. Sa video na ito ay tingnan natin kung bakit napakahalaga ng trabaho na ginagawa ni Sir Gabriel Go. Panoorin natin ang video na ito. Si Sir Gabriel Go ay isang kilalang personalidad sa gobyerno ng Pilipinas, partikular na sa Metropolitan Manila Development Authority. Ang M M D A ay isang ahensya ng gobyerno na responsible sa pangangalaga at pamamahala ng mga suliranin ng lungsod ng Maynila at sa mga kalapit na lugar, lalo na sa mga aspeto ng trapiko, kalikasan at iba pang mga issue ng urban sa pag-unlad. Ang mga clearing operation ng M M D A para sa mga paglilinis ng bangketa ay naglalayong mapanatili ang kaayusan at kalinisan ng mga kalsada at iba pang pampublikong lugar sa Metro Manila. Kabilang dito ang pagtanggal ng mga ilegal na estruktura at iba pang mga sagabal na maaaring makasagabal sa daloy ng trapiko at kalinisan ng kapaligiran. Naging mas kilala ang pangalan ni Sir Gabriel Go nang pamunuan niya ang M M D A Clearing Operation. Ang pinakasusi upang makilala ng mga Pilipino si Sir Gabriel Go ay ang vlogger na nagngangalang Dada Koo. Si Dada Koo ay isang private citizen na sumasama sa clearing operation ng mga M M D A na pinamumunuan ni Sir Gabriel Go. Sa pamamagitan ng mga video na nakukuhaan ni Dada Koo ay naipapakita ng mga M M D A ang trabaho na ginagawa nila upang malinis ang bangketa at maalis ang mga illegal parking ng mga sasakyan. Naging awareness din ito para sa mga Pilipino na ang bangketa ay daanan ng mga tao at hindi dapat gawing extension ng mga tindahan. Maganda ang tandem na ginagawa ni Dada Koo at ni Sir Gabriel Go. Dahil sa talino at galing ni Sir Gabriel Go sa pagpapaliwanag sa mga tao ay nagawa niyang ipatupad ang batas nang hindi nagkakaroon ng sakitan. Ang ginagawa kasi ni Sir Gabriel Go ay nagbibigay siya ng paliwanag kung bakit mali ang ginagawa ng mga tindahan na naka-extend sa bangketa. Pagdating naman sa mga illegal parking na sasakyan ay nagbibigay si Sir Gabriel Go ng reasonable na dahilan na nakabase sa batas ng Pilipinas. Ang malinaw at makatotohanan na pagpapaliwanag ni Sir Gabriel Go ang nagbibigay ng pang-unawa sa mga tinamaan ng clearing operation. May mga iba na naiintindihan ang trabaho na ginagawa ni Sir Gabriel Go at sila na mismo nagtatanggal ng mga istruktura. May iba naman na nakikipagtalo dahil sinasabing matagal na silang nandun at malaki ang kanilang ginastos para lang maitayo ang kanilang tindahan.
Pero sa huli ay kapag nabigyan ni Sir Gabriel Go ng maayos na pagpapaliwanag ang mga tinamaan ng clearing operation, ay naiintindihan na nila ito. Bakit po ba kailangan magkaroon ng clearing operation ang mga M M D A sa pamumuno ni Sir Gabriel Go? Ito ay ang mga barangay ay hindi na kaya makontrol ang mga tao sa paglalagay ng mga sasakyan sa harap ng kanilang bahay at pag-i-extend ng kanilang mga tindahan. May mga tao na sinasabi na tapat naman nila yan, kaya may karapatan silang magpark ng kanilang sasakyan. Ang iba naman ay bumibili ng sasakyan kahit wala namang garahe ang kanilang bahay. Kaya kahit anong pilit ng mga barangay na sabihin sa may-ari ng kotse na ipasok ang sasakyan, e paano naman nila ipapasok ang sasakyan kung wala namang garahe ang kanilang bahay? At minsan naman ay kahit may garahe ang bahay, eh di naman nila ito magawang maipasok. Bakit? Ang iba pong mga bahay ay bumibili ng dalawa o tatlong kotse kahit iisa lang naman ang kanilang bahay. Dahil doon ay iisa lang ang kanilang naipapasok at ang isa naman ay nasa labas ng kanilang bahay. Kung ang lahat ng bahay ay may tigi-isang kotse sa harap ng kanilang bahay, e paano na makakadaan ang iba pang mga sasakyan? Isa po sa magiging problema ng Pilipinas after fifteen years, ang kawalan ng garahe para sa mga sasakyan. Dahil dito ay ang mga lugar, lalo na ang mga subdivision, ay mapupuno ng sasakyan ang kalsada at magiging sakit ito ng ulo para sa ibang dumadaan. Isipin mo na lang na kung galing ka sa garahe ng iyong bahay tapos ang bubungad sa kabilang kalsada ay sasakyan ng iyong kapitbahay. Sobrang hirap kahit sasabihin natin kaya naman, ay makakapagdulot ito ng stress sa umpisa pa lang ng iyong araw. Ang mga subdivision po kasi ay isang private na lugar na hindi sakop ng mga clearing operation. Kaya ang nangyayari po ay halos maging one way na lang ang kalsada. At dahil dito ay naniniwala ako na after fifteen years ay sobrang laki ng krisis ng Pilipinas sa dami ng sasakyan na nasa kalsada. At dahil dito ay wala nang madadaanan ng ibang sasakyan. Yung ginagawa ng M M D A at ni Sir Gabriel Go ay nagiging solusyon upang maiwasan ang krisis sa Pilipinas. Yun nga lang ay posibleng hindi na maisama itong si Dada Koo sa mga clearing operation ng M M D A. Ito ay dahil ang kukuha na ng video ng M M D A operation ay mismong M M D A na mismo at sila na ang magpo-post sa kanilang mga social media pages. Ipagbabawal na ng M M D A yung mga katulad ni Dada Koo na sumama sa mga clearing operation.
Sa huli ay maganda naman ang intensyon ni Sir Gabriel Go sa paglilinis ng bangketa upang madaanan ng mga tao. Sa tingin ko, ang mali lamang dito ni Sir Gabriel Go ay yung pag-approach o yung pagsasalita niya sa mga tao. Dahil sabihin na natin na itong ilan nating kababayan ay nagbibenta sa bangketa, ay nagawa lamang nila yon upang may panggastos sila sa pangaraw-araw. At hindi naman sila kriminal para sigaw-sigawan at sabihan ng isang tono na hindi maganda sa pandinig. Kung aayusin lamang ni Sir Gabriel Go ang paraan niya ng pagsasalita, ay magagawa niyang magampanan ang kanyang trabaho nang hindi nakakapang-apak ng kapwa. Pero sino nga ba naman ang matutuwa sa mga kababayan nating Pilipino na kahit ilang beses ng pagsabihan ay hindi nakikinig? Marahil ito ang dahilan kaya napilitan itong si Sir Gabriel Go na bigyan ng pangil ang kanyang aksyon upang matuto ang mga Pilipino. Dahil kung puro mahinahon lamang ng pagsasalita ay ipagsasawalang bahala lamang ito ng ilan nating mga kababayan. Yan siguro ang dahilan kaya napilitan si Sir Gabriel Go na baguhin ang kanyang pakikitungo. Pero sa huli, ang tanging nais lamang ni Sir Gabriel Go ay isang maayos at malinis na bangketa para sa lahat ng mga Pilipino. Sa huli, ang makikinabang naman dito ay tayo rin naman. Kaya sa halip na batikusin natin siya, ay tulungan na lang natin si Sir Gabriel Go. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.